Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, mag grinder na tayo sa harapan. Tapos na po tayo sa bandang likuran. Dito naman tayo sa harapan. Din tulad ng sinasabi natin mga boss, yung gilid-gilid lang yung ang gamitan natin ng grinder. Then ito yung liha, tapos yung maliit nga bilog. Dito lang sa gilid natin, itong rectangular yung dapat natin. Ito sa vertical tayo nag-uuna mga boss. Tapos pagkatapos nito, dito naman tayo sa horizontal. Ang dapat natin lagyan na natin ng grinder, ito yung gilid niya para lulutang yung design niya mga boss. Then itong upuan mga boss, napansin ko din pareho yung design pala. Yung ginagamitan natin ng sandalan sa upuan, itong nilagyan natin ng sandalan, pareho yung design. Hindi naman ito, hindi tayo nagbabase nito mga boss. Kathang isip lang natin ito. Tapos ngayon lang nakita ko yung upuan na ginagamitan natin ng lalagyan ng sandalan, pareho yung design. Nagkatukma lang yung design mga boss. Nakita nyo mga boss, parang pabanig yung abaniko. Anong tawag ang abaniko mga boss eh? Hindi natin alam yung Tagalog ng design niya. Kagaya nito mga boss, yung pabanig. Sa Bisaya lang, yung banig nga style, yung ating design. Medyo hirap to gawin mga boss. Kailangan ng maiging determinasyon sa trabaho para matapos. Then ito yung pinili nating design, kailangan natin tapusin kasi meron ng ito pala mga boss, ikadalawa na tong upuan. Meron pang dalawang hindi natin nabikat. Then kumbaga mga boss, content, ginawa lang natin content. Yung mahirap mga boss, wala tayong gamit yung content natin. Kumbaga mga boss, part-part na lang kasi sa pag-edit nahirapan din tayo. Hindi ko mabuo yung video natin mga boss, para ang gusto ko yung mahaba namang video, yung maraming gawin. Hindi katulad dito nga grind, grind na grind ka na lang, tapos yan na yung content mo. Ang gusto ko pagkatapos magbikat, mag-grind, ana ganun, para mahaba. Pero hindi pa tayo marunong mag-edit mga boss, yung paano gawin yung pagdugtong ng video, yung ngayon at kahapon idugtong para straight tignan, hindi na tayo mag part-part. Din hindi natin alam na ito lang alam natin mga boss. Pagtiyagaan lang ninyo mga boss. Hindi po kailangan natin mag-forward, mag-edit ng edit kasi yung paggawa natin hindi na makikita. Kailangan Parang kumbaga mga boss, yung makikita yung step by step, hindi edit ka, edit ka na lang, parang napa-forward forward na yung paggawa mo, hindi yan makita. Din ito mga boss, medyo matagal lang kasi ang dami mong gamitan ng grinder, tapos gilid-gilid lang. Pero pagkatapos nito mga boss, pagkatapos natin yung paggamit ng grinder, gamitan natin ng tigib yung sa gilid-gilid para lulutang yung design. Then pagkatapos mga boss, gamitan natin ng lihang 120 pag mano-mano sa design para yung gaspang ng grinder matatanggal, tapos kinis, makinis sa tignan, wala nang lalim-lalim sa dinaanan ng grinder. Kasi hirap ito gawin mga boss, yung paghawak sa grinder. Hindi katulad ng grinder nga nasanayan natin grinder. Ito mga boss, DIY lang natin, medyo hirap. Pero pag mano-mano, kayang-kaya natin. Then pagkatapos natin na mano-mano ng liha, malinis na back to back, tsaka ikakabit natin sa sandalan. Din sa sandalan yung mga boss, nakikita nyo, meron pang sa gilid-gilid, yung sa oblong, meron pang gawing katulad nito. Tsaka natin ikakabit, tsaka natin, hindi, ikakabit natin, tsaka natin ibikat para pareho yung lalim. Pangit naman mga boss nga pagkatapos nito, din mag-layout tayo doon sa sandalan, ibikat natin. Hindi yan tama. Tama, ikabit natin. Pero i-finish muna natin dito ang sandalan, tapos ikabit natin. Then yan ang final sa sandalan na sa may upuan na, para hindi tayo mahirapan mga boss at saka malinis yung paggawa. Ito lang po yung diskarte natin mga boss sa ating katulad nito. Follow, like, and share lang mga boss sa ating Daily Works. Maraming salamat mga boss. Sana mga boss na mag-subscribe mo sa akong YouTube channel para tuloy-tuloy na natin mga boss yung anong gawin natin, i-upload natin. Pagtiyagaan lang niya mga boss, hindi tayo marunong umedit. Maraming salamat.